Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. <clears throat> So ngayon inshallah, yung mga sunan, mga sunnah sa sala. Natalakay na natin yung rukun at mga wajib. Ang rukun ay 14. Una, ang pagtayo. Pangalawa, takbiratul ihram. Pangatlo, suratul Fatiha. Pang-apat, ruku. Panglima at pang-anim, ang pagdiretso mula sa ruku at ang pagtayo ng diretso bago magsujud. Pangwalo at pangsyam, ang pagdiretso mula sa sujud. Ibig sabihin dito, yung pagtayo o pag-upo mula sa sujud. Depende sa sitwasyon. At ang pag-upo sa pagitan ng dalawang sujud. Pangsampu, tuma'nina. 11, ang huling tashahhud bago magtaslim. 12, ang pag-upo para sa tashahhud bago magtaslim. 13, ang taslim mismo. 14, ang tartib, pagkakasunod-sunod nito. Ang mga wajibat ay 8. Lahat ng takbiratul intikal, liban na lang nga sa takbiratul ihram. Lahat ng takbir ay wajib, liban sa takbiratul ihram na rukun. Pangalawa, pagsasabi ng Sami Allahu liman hamida. Pangatlo, Rabbana walakal hamd. Pang-apat, Subhana Rabbiyal Azim. Panlima, Subhana Rabbiyal A'la. Pang-anim, Rabbigfirli. Pampito, ang unang tashahhud pagkatapos ng pangalawang rakaa bago ang pangatlong rakaa. At pangwalo, ang pag-upo para sa tashahhud na ito. So ngayon sa mga sunnah, inshallah, wahiya naw'an, sunanun af'al wa sunanun aqwal. Sa mga sunnah, meron dalawang uri ang mga sunnah sa sala. Sunnah na ginagawa at sunnah na sinasabi. Amma sunan al-af'al, yung mga sunnah na sinasabi, fa karaf'il yadayn ma'a takbiratul ihram. Ang pagtataas ng kamay sa takbiratul ihram, ito ay sunnah. Okay? Wa indar ruku, pagtataas ng kamay bago magruku. Di ba? Allahu Akbar bago magruku. Wa indar raf'i minhu, at sa pagdiretso ng katawan mula sa ruku, sunnah rin na itaas ang kamay.
Wahathuma akbadalik. At ang pagdidiretso naman nito pagkatapos nito, yung nga bago magsujud. Bago magsujud, pagkatapos ng ruku. Lianna Malik bin Al-Huwairith kana idha salla kabbar. Naiulat na si Malik bin Al-Huwairith kapag siya ay nagsasala ay nagtatakbir. Wa rafa'a yadayhi, at iniangat niya ang kanyang kamay tuwing may takbir. Wa idha arada an yarka rafa'a yadayhi, kapag magruruku na siya, tinataas niya ang kanyang kamay, Allahu Akbar, tapos magruruku siya. Wa idha rafa'a ra'sahu min ar-ruku'i rafa'a yadayhi, at kapag iniangat niya ang kanyang ulo mula sa ruku, iniangat din niya ang kanyang kamay. Sa sunna yun. Okay? Wa haddatha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sana'a dhalik, at sinabi nga niya, ganito ang ginawa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iniulat ito ni Imam Muslim. Pero syempre, yung naiulat lang talaga na itinataas ang kamay, ibig sabihin niya na pagtibay, okay? Sa mga takbir, doon lang. Takbiratul ihram, bago mag-ruku, at pagkatapos ng ruku. Sa sujud, ba uupo ka galing sa sujud, hindi naiulat na magtataas ng kamay doon. At gayon din sa pagtayo mula sa sujud para sa pangalawang raka'a, mas matibay na hindi na itataas ang kamay doon. Pero sa pangatlong raka'a mula sa julus, mula sa pag-upo sa tashahhud, itataas ang kamay. Sunna rin na nababanggit iyon. At gayon din sunna na gawain sa sala, wad'ul yamin ala shimal wa ja'lahuma ala sadrihi hala qiyamihi. Ang pagpapatong ng kanang kamay sa kaliwa, ito'y sunna. At ang paglalagay ng dalawang kamay na ito sa ibabaw ng dibdib habang ang tao ay nakatayo, habang siya ay nagsasala. Kumbaga sa mga posisyon na ang tao ay nakatayo, ang kanyang dalawang kamay ay magkapatong, kanan nakapatong sa kaliwa, at ito ay nasa ibabaw ng kanyang dibdib. Wa nadruhu fi mawdi'i sujudihi, sunna rin na nakatingin siya sa lugar kung saan siya magsusujud. Ngayon maaring May iba ka pang titingnan, may iba kang lugar na tinitingnan. Halimbawa nga sa Tarawih, binabasa ang mushaf, pwede rin. Hindi ka naman nagsusujud sa mushaf. Pero pwede rin na yung imam nakatingin doon. Okay? O minsan yung ibang mga imam, mas komportable sila na nakatingin sila sa harap habang nagre-recite ng Quran. Sa sunnah, ang pagtingin doon sa lugar na kung saan madidikit ang iyong ulo sa sujud. Wa tafarruqatuhu bayna qadamayhi qa'iman. Ang paghihiwalay ng dalawang paa habang nakatayo. Okay? Hindi yung magkadikit. At syempre, ito rin ay para, kumbaga, makatulong upang mapagdikit-dikit at madiretso ang saf. Hindi naman obligado na magkakadikit ang paa, okay, sa saf. Hindi obligado na magkakadikit ang paa, pero kung magkakalapit, okay din, walang problema. Mas mainam actually na magkakadikit o magkakalapit ang paa. Pero syempre, kung di mo kayang, kumbaga, dikit yung paa sa kabilang paa, yung katabi mo maselan, didikit mo yung paa mo sa kanya, may taong ganun eh. Huwag mo nang pilitin, okay? Huwag mo nang pilitin. Huwag mo nang habulin ng habulin ng paa mo yung paa niya. Hanggang sa nakasplit ka na. Hindi na kailangan. Sapat na na napaghiwalay mo ito at nakatayo ka ng komportable, inshallah. Wa qabdu rukbatayhi biyadayhi mafrajatil asabi fi ruku'ihi. Mufarrijati al-asabi fi ruku'ihi. So, ang paghawak daw sa tuhod na magkakahiwalay ang daliri sa ruku. Okay? Sunna yon. Ngayon kung di mo yun magawa, pagkahawak mo yung tuhod mo, magkakadikit yung daliri mo, pwede rin naman. Kasi sunna naman yun na gawain. Wamadda dhahruhu fihi, at yung pagdidiretso ng likod sa ruku, yun ay sunna rin na gawain. Kasi hindi naman lahat ng tao kayang idiretso ang likod sa ruku. Okay, may tao mahina na yung likod o kuba. Anong gagawin niyo sa kuba? Pipilitin niyo yun. So hindi rin siya rukun o wajib, ito ay sunnah. Waja'lu ra'suhu hiyala, at gagawin niya na yung ulo niya ay ka-level ng kanyang likod. Yun ay sunnah na gawain. Sunnah na gawain. So doon naman sa mga sunnah na sinasabi, wa amma sunanul aqwal, kadu'aul istiftah, yung dua bago ka mag-recite ng Fatiha.
So yun ay sunnah. Subhanakallahumma wa bihamdik, Allahumma ba'idni, mga ganong naiulat sa sunnah. Hindi, Allahumma ba'id baini wa baina khatayay, yun ay naiulat din sa sunnah. Yung ta'awud, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, isti'ada ang tinutukoy dito, yun din ay sunnah. Yun din ay sunnah. Wa qawlu amin, ang pagsasabi ng amin pagkatapos ng Suratul Fatiha. Ito man ay sa sala na nasa likod ka ng imam o nagre-recite ka mag-isa. Sa sala na tahimik ang recitation o kung nagsasala ka mag-isa. Sunnah na sabihin ng amin. Wa ziyadatu ala qira'atil Fatiha, ang pagbasa ng iba pang sura liban pa sa Suratul Fatiha, yun ay sunnah rin. Okay? Sunnah. Wa ziyadatu ala tasbihir ruku'i was sujud. So yung Subhana Rabbiyal A'la at Subhana Rabbiyal Azim na mahigit pa sa isa sa ruku at sujud, yun ay sunnah. Sapat na ang isa. Okay, doon sa mga wajib, isa lang pwede na. Wad dua, ang dua na tinutukoy dito, maaaring ito ay dua habang ikaw ay nakaruku, nakasujud o nagtatashahud, lahat yun ay sunnah. Ba'da tashahud qabla salam. At pero binigyan dito ng in-specify dito yung ad-du'a'u ba'da tashahud qabla salam, ang dua pagkatapos ng tashahud bago ang taslim. So yun lahat ay sunnah. So nga mula rito, alhamdulillah, maunawaan natin kung ano yung mga pinakamahalaga sa sala, ang mga arkan. Nalaman na natin kung ano ang mga wajib sa sala at nalaman na natin yung mga sunnah. So hindi ka na malilito o hindi ka na mahirapan halimbawa kung paano mo tutuparin ang sala sa pinakamainam na pagkakatupad nito. Kung kailangan mo magmadali sa sala, alam mo kung saan ka magtitipid, kumbaga, sa sala, nang sa gayon ay magawa mo ito ng maayos, insyaAllah. Ngayon naman sa mga nakakasira ng sala, at tinukoy dito yung 15 na nakakasira ng sala. Una, ang pagkasira ng tahara. Pangalawa, yung pagtawa. As in, yung pagtawa, hindi yung pagngiti lang ha. Yung tumatawa ka talaga. Pangatlo, pagsasalita ng sinasadya. Pang-apat, pagdaan ng babae o ng donkey sa harapan mo. O gayon din yung itim na aso sa harap mo habang ikaw ay nagsasala. Panlima, pagkakatanggal ng damit na tumatakip sa aura ng sinasadya.
Istidbarul kibla, pagtalikod sa kibla. Ittisalun najasa, yung pagdikit ng najasa sa iyo, pangpito yon. Pangwalo, tarku ruknin min arkaniha, ang hindi pagkakagawa sa alinman sa mga rukun nito, pangwalo yon. Pangsyam, al-amalul kathir min gairi jinsiha li gairi darura. Number 9, yung mga sobrang pagkilos na walang kinalaman sa sala, na hindi naman importante. Yung lingon ka ng lingon, tingin ka ng tingin sa relo, o kung saan-saan ka nakatingin, at maaaring kahit doon sa mga iniisip mo. Number 10, al-istinadu li ghairi udhur, ang pagsandal. Bo, nasa gilid ka na ng masjid sa saf, tas nakasandal ka doon sa pader, yun ay nakakasira ng sala. Kasi dapat nakatayo, di ba? Dapat nakatayo para sa sino mang may kakayanan na tumayo. Ta'ammudu ziyadata ruknin, ang sinasadya na pagdadagdag ng rukun. Bawo yung duhur, gagawin mong lima. Limang raka'a. 12, ta'ammudu takdimi ba'dal arkan. Yung pagbabali-baligtad mo ng mga arkan. Unahin mo yung Fatiha kaysa sa takbiratul ihram, mga ganung bagay. Number 13, ta'ammudus salam qabla itmamiha. Ang pagsasambit ng salam bago pa nakumpleto ang sala. Ibig sabihin, halimbawa niya, nagsalam ka bago pa nakumpleto yung tashahhud, sira ang sala. 14, ta'ammudu ihalatil ma'na fil qira'ah. Ito na yung mga maling pagbasa ng Quran na sinasadyang maling pagbasa na nag-iiba ang kahulugan ng pagbasa. 15, fiskun niya bitaraddudi bil fiskh. At nasira din ang sala sa pamagitan ng pag-iintensyon na tapusin mo ng sala. So nag-intensyon ka na tapusin ang sala, iiwan mo na ang sala pero hindi mo tinapos, tinuloy mo pa rin, wala na. Tapos na yun kasi nag-intensyon ka na eh. Katulad din sa fasting. So wala kang pagkain, wala kang tubig, nag-intensyon ka na lang ng iftar, pwede yun. At bilang pa rin yun na natapos mo ng pag-aayuno, inshallah. So balikan natin isa-isa. Yubtilus salata umurun najmiluha fima yali, fima ya'ti. So ito yung buod ng mga nakakasira ng sala.
Una, yubtilu salata ma yubtilu tahara. Nakakasira ng sala ang anumang nakakasira ng tahara. Okay? Lianna taharata syartun li sihhatiha, dahil ang tahara ay kondisyon sa pagiging tama ng sala. Okay? So kung nawala yung tahara sa ano pa mang kadahilanan, ito ay nakakasira ng sala. Faida batulat tahara, batulat sala. Kapag nasira ang tahara, masisira ang sala. Ibig sabihin, kahit pang-apat na raka'a ka na, nagtaslim ka na ng isa, assalamualaikum warahmatullah, tapos nasira yung wudu mo, <laughs> sayang, di ba? Pero ganun pa rin, sira pa rin yung sala. Ulitin mo lahat. Hindi pwede yung aalis ka, magwudu ka, tapos ang babalikan mo lang yung isang natitirang taslim. Hindi pwede. Ha, kailangan buo. Kasi nga, ang rukun, di ba, ay rukun yung shart, yung kondisyon, yastamirru ma'aha, yastamirru ma'as sala. Nagpapatuloy ito na kasama ng sala. Kung may tahara ka bago magsala, so habang nagsasala ka, dapat nananatili ka na may tahara. Okay, hindi pwedeng mawawala, hindi pwedeng mapuputol. Pangalawa, yung pagtawa, addahaku bisautin, ang pagtawa ng may boses. Kasi minsan yung tao mangingiti lang, walang problema. Pero yung tumatawa talaga siya, yun ay nakasira ng sala. Wahuwa al-kahkaha, ito na nga yung pagtawa talaga. Fa innahu yubtiluha bil ijma', ayon sa napagkaisahan ng mga scholar, ito ay nasisira, ito ay nakakasira ng sala. Li'annahu kalkalam, dahil yung sinasadya na pagtawa, pero actually kahit hindi mo sinasadya na pagtawa, kasi wala namang sinabi rito. So, ito ay nakakasira dahil ito ay katulad daw ng pananalita. Katulad dito ng pagsasalita. Bal ashad, bagkus ito ay mas matindi. Ito ay mas matindi. Walima fi dhalika min al-istikhfafu wat-tala'ub al-munafi al-maqsud as-salah. So yung pagtawa raw ay mas matindi pa kaysa sa pagsasalita habang nagsasala, dahil ito ay may kasamang paglalaro sa sala o hindi pagseseryoso rito, na siya namang layunin ng sala na dapat taimtim ito na ginagawa. Amma tabassum fala bila kahkaha, amma tabassumu bila kahkaha fa innahu la yubtiluha. Ang pagngiti na wala namang pagtawa, hindi ito nakasira ng sala. Kama nakalahu Ibn al-Mundir wa gayruhu. Tulad ng naiulat ni Ibn Mundir na ang pagngiti ay hindi nakasira ng sala. Pangatlo, al-kalamu amdan, ang sinasadyang pagsasalita. Al-kalamu amdan ligayri maslahatis sala. Ang sinasadyang pagsasalita na wala namang kinalaman sa sala.
May hadith fa an Zaidin bin Arqam radiyallahu anhu, iniulat ni Zaid bin Al-Arqam, Zaid bin Arqam, qala kunna natakallamu fi salah. Kami noon ay nagsasalita kahit nagsasala na. Yukallimu ar-rajula minna sahibuhu. Yukallimu ar-rajulu minna sahibahu. Kinakausap ng kahit sino sa amin ang sino mang kasama namin. Wa huwa ila jambihi fi salah. Yung nga, kinakausap niya yung katabi niya sa sala. Hatta nazalat, hanggang sa bumaba yung aya, waqumu lillahi qanitin, at tumayo kayo sa sala para kay Allah ng mga mataimtim. Suratul Baqarah, verse 238. Fa'umirna bis-sukuti wa nuhina anil kalam. At mula rito, ipinagbawal na ang pagsasalita at ipinag-utos sa kanila ang pananahimik sa sala. Fa in takallama jahilan aw nasiyan la tubtilu salatah. Kung hindi niya sinasadya na nakapagsalita siya, nakalimutan niya, halimbawa, o kaya hindi niya alam na nakakasira pala ito ng sala, hindi masira ang kanyang sala, inshallah. Hindi masisira. Ang gagawin niya, itutuloy niya lang yung sala niya. Okay? Number 4, ang pagdaan ng babae, donkey o asong itim. Mururul mar'a al-baliga wal himara wal kalb al-aswad bayna yaday al-musalli duna mawdi'i sujudihi. So yung pagdaan daw ng babae na nasa hustong edad, donkey o itim na aso, sa pagitan ng nagsasala at dun sa lugar ng kanyang pagsusujud. Lugar ng kanyang pagsusujudan. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, merong hadith, iniulat ito ni Imam Muslim, Idha qama ahadukum yusalli fa innahu yasturuhu idha kana bayna yadayhi mithlu akhirati wal kalb wal hindi pala, mithlu akhiratir rahyal. So kapag magsasala daw ang sino man sa inyo ay marapat siya na maglagay sa kanyang harapan ng sutra. Yung sutra, ito yung harang na hangga't maaari ito ay kasing haba o kasing taas ng maikling sibat. Pero yun nga, kahit anong bagay na pwede mong ipangaharang sa harapan mo, pwede rin para lang makita ng mga tao na merong nagsasala doon. Okay? Kasi minsan hindi napapansin ng tao na meron palang nagsasala roon. Fa idha lam yakun bayna yadayhi mithlu akhirahir rahil fa innahu yaqta'u salatahu al-himar wal mar'atu wal kalb al-aswad. Dahil kapag hindi siya naglagay nito, yun nga, maaari siyang madadaanan ng donkey, ng babae na nasa hustong edad, o itim na aso at masisira ang kanyang sala. Warahal huwa ma yurakkabu alayhi alal ibil. So isang kahulugan din pala ng rahal, ito ay isang ginagamit kumbaga para masakyan ng tao yung kanyang kamelyo. Kumbaga inaapakan niya para masakyan niya yung kanyang kamelyo. Wa huwa kasarj lil faras. Parang ano siya, saddle. Wa muakhiruhu rahil miqdaruha dira. At yung taas nito ay katulad ng isang dira, ibig sabihin 1.5 feet. Okay? So kaya nasabi rin na kung yung gagawin mong sutra ay sibat na maikli, so pwedeng ganun din siya na magamit inshallah. Fayakunu hada lil miqdari huwa al-mujzi fi satra. At ito yung sapat na na taas para sa satra. Pero syempre ito nga ay sunnah rin actually na gawin. Kung hindi mo gagawin, hindi masisira ang iyong sala inshallah. Number 5, kashful aura amdan, ang pagkakatanggal ng damit ng sinasadya. Lima taqaddama fi shurut, dahil ito ay kabilang sa mga kondisyon. Ngayon kung hindi mo sinasadya, nalaglag yung pantalon mo o ano, yung balabal mo, ibalik mo lang, tapos ituloy mo ang sala, walang problema. Istidbarul kibla, ang pagtalikod sa kibla. Lianna istiqbaluha syartun li sihatis sala. Dahil ang pagharap sa kibla ay kondisyon para sa pagiging tama ng sala. Pero ang tinutukoy dito, syempre yung sinasadya. Kung halimbawa nagsasala ka sa eroplano, lumiliko-liko yung eroplano, walang problema. Okay? Ito ay ayon pa rin sa kakayanan ng tao. Number 7, ittisalu najasa bil musalli, ang pagdikit ng najasa sa musalli, sa nagsasala. Habang siya ay nagsasala, may tumalsik sa kanya na ihi ng aso o tae ng pusa. Yun ay nakakasira ng kanyang sala. Siyempre, kapag ito'y alam niya, mal ilmi biha, kung ito'y nalalaman niya. Wa tadakkuruha idha lam yuzilha fil hal. O kaya ay naalala niya ito habang siya ay nagsasala, so itigil niya ang kanyang sala at linisin niya ito inshallah.
Tarku ruknin min arkaniha aw syartin min syurutiha amdan biduni udhur. Kapag sinadyang iwan ang alinmang rukun o kondisyon ng walang sapat na dahilan, ito ay nakakasira ng sala. Number 9, al-amal al-kathir min ghairi jinsiha li ghairi darura kal akli wa syurbi amdan. Yung paggawa ng mga gawain na walang kinalaman sa sala na hindi naman kailangan, katulad ng pagkain o inumin at iba pang gawain na walang kinalaman sa sala. Nakasira ito ng sala. 10, al-istinadu li ghairi udur, ang pagsandal ng walang dahilan. Lianna al-qiyam syartun li sihhatiha. Syartun li sihhatiha. Dahil ang origin sa sala ay gagawin ito ng tao ng nakatayo. Rukun ang pagtayo, di ba? Ang pagtayo ay rukun. Binanggit lang dito shart, pero ang tinutukoy dito ay rukun. So hindi ka dapat nakasandal sa sala. 11, ta'ammudu ziyadatu ruknin fi'li kaziyadati fir ruku'i was sujud. Yung pagdadagdag sa mga rukun na ginagawa katulad ng ruku at sujud. Li'annahu yakhillu bihayatiha fatubtilu ijma'an. Dahil ito ay bumabago sa paraan ng sala. Kaya ito ay nakakasira ng sala. Gagawin mo 5 raka'a ang sala, gagawin mo 3 ang sujud, hindi pwede, masira ang sala. Number 12, ta'ammud taqdimu ba'dal arkani ala ba'd. Ang sinasadyang pagpapauna ng ilang rukun sa iba pang rukun. Katulad na banggit ko kanina, nauna kang magfatiha bago ka pa magtakbiratul ihram, sira ang sala. Lianna tartibuha ruknun, dahil pagkakasunod-sunod ng mga gawain sa sala, ng mga rukun sa sala ay rukun din, kama taqaddam, tulad ng napag-aralan na natin. 13, ta'ammudus salam qabla itmamiha. Ang sinasadyang pagre-recite ng salam bago ka pa man makapagtapos ng tashahhud, halimbawa, sira ang sala. 14, ta'ammadu ihalatil ma'na fil qira'ah ay qira'atil Fatiha li'annaha ruknun. So sinasadyang pagbabago sa pagbasa ng Fatiha, lalong-lalo na yung Fatiha nga. Binigyan din yung Fatiha kasi ang Fatiha rukun. Ang Fatiha rukun, halimbawa merong nagre-recite ng sala, nababago nila yung pronunciation hanggang sa magbabago ang kahulugan nito. Siratal ladina an'amda. May mga ganun mag-recite. Hindi an'amta. An'amda. Mali yun. Nagbago ang kahulugan. Wala namang siyang kahulugan actually, pero nabago yung an'amta, naging an'amda. Sira ang sala ng tao na ito. At syempre, fiskan niya bitaraddudi bil fisk wal bil azmi alayhi lianna istidamatan niya syartun.
So di ba yung niya, kondisyon, at kapag kondisyon, ibig sabihin, mangyayari ito bago magsala at dapat nananatili ito habang nagsasala. Intindihan nyo? Nananatili ang niya na nagsasala ka ng duhur. Ngayon, nagbago ang niya mo, gusto mong putulin ang sala, pero hindi mo na lang ito pinutol kasi gusto mo ituloy na lang, sira ang sala pa rin sa pagkakataon na ganito. Kahit pa pabago-bago yung isip mo o hindi mo ginawa, yun ang una mong intention. So ito ay 15 na nakakasira ng sala, alhamdulillah. So bukas, yung mga makruh naman sa sala, inshallah. At kung matatapos natin yung hukom tarikus sala, ang hatol sa tumatalikod sa sala, inshallah. So tutuloy natin bukas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.